Ano yan?
Parang malamig, malamig eh.
Malamig?
Gusto mo lang.
Hindi na mga maano ate, abso, yung nag-ano lang.
Yung, yan ang ginawa mo. <laughs> Maayos ako na dyan. I-ano na lang.
Ay, hindi talaga nakalagay. Nakabukas pa siya.
<laughs> Trinay lang naman niya, trinay niya. Sabi niya, pwede na ito, mami.
Katong sa likod ng TV.
Kaya nga po eh.
Ano may glue gun? Glue gun?
Si Mami na lang dyan sa harapan.
Oo. Yung glue gun ba? Kasi wala akong ano eh.
Ginutom si Pastor.
Gunting lang na matalas ang kailangan ko.
Binabatay niya si Mami, alangan.
Okay. Talaga naman, kinunan pa talaga ng ano. Teka ha, hindi naman kaya ng isang tao yan.
Kailangan tulong-tulong, oo. Hindi ako pwede maayos pa.
Kasi nakaano te, naka-anchor.
Eh, dito sa kabila.
Naka-anchor kasi.
Dito sa ano.
Ngayon, lilipan mo na, magkuha ka na ano, ako maglililip.
Dito yun, yun, yun.
Para ano, para mapantay siya.
Hindi ko na
Sige na, ano. Sige na, kuha ko na. Ay, kahit di mo release, pwede ko naman yan buksan.
<laughs> Wala na, dito lahat ang susi.
من أيام الطيبين وحنا كاشخين، مرسمين بالكوبرا، مطقمين بالكروهات.